Ano ba to? Lulubog ako.
Hindi, sakto lang. Masyado ka lang mabigat dun sa ano mo, boss. Isog ka ng onti sa harapan.
Ay, pangit yung ano ni Sir dun, oh. Sunod.
Lulubog ka dyan, boss.
Parang ano, sir.
Masyado siya naka ano, nasa, nandito sa pinakandulo.
Yung Sir Nico yung ano.
Ang hirap naman ito.
Tignan mo yung kay Sir Nico versus yung kay Sir Nico.
Boss, pinapahirapan mo lang sarili mo, boss. Palit ka nga ang bangka, boss. Ako nahirapan sa'yo eh.
Gamitin mo na lahat ng bangka.
Boss, palit kang bangka, boss. Nahirapan ako sa'yo.
Oo nga eh. Wait lang, babalik ako dyan, babalik.
Dito mo yung sa kabila para matali.
Nangangalay ako. Tumaob. Ayoko na.
Bumaliktad yung bangka.
Ayoko na, Jay. Ayoko na. Di mano. <laughs> Aray. Uy. <laughs> Ano gagawin ko dito?
Bahala ka!
Boss, ano unahin ko, boss? Cellphone tao.
Cellphone, wala
Okay.
Buti na lang may vest, no? Ah.
Malalim dyan, sir.
Malalim.
Malalim na agad.
Ay. Ang sarap.